Yo, uh, mayong magandang tanghali sa ating lahat mga kababayan. Ah, may nakikita tayo dito nga mag-anak na nangangailangan din ng tulong natin. Ah, kahit papaano may bibigay tayo ng ah, bigas at saka grocery kahit konti mga kababayan. Tara, bibigyan natin. Tara, let's go! Nay, mayong udto. Kumusta?
May gihapon ito pero ay maglawas noon sa kapobrehon.
<laughs> Oo. Ah, dira na ta mag-istorya. Ah, saka, pwede ko masaka da, nay.
Saka saka.
Kuya, unsay pangalan nato, kuya?
Idili Jagbel.
Pila edad na to?
twenty-six.
Ah, nana kay asawa?
Wala pa. Wala tao.
Ah, taga diri ra man pud ko, taga Kyoto ra ko.
Ito na sir. Ha? Ito di ka?
Hmm, tayo.
Amalia sa akong mama.
Amalias.
Hmm, nya manggilimutan akong
Unsa ko ang asawa ni Junjun nga tanod. Ako man ang apo.
Ah, mo ba?
Puloy ba?
Hmm, mamalyas man ako.
Puloy.
Ah, si Puloy, oo.
Di na ti.
Pag ay gagaw ko nagtagsa.
Hmm, lagi.
Dahil lang, dayon sa ta.
Mamalyas ka. Wag ko.
May udto, may udto. Ah, nay, unsay pangalan nato, nay?
Guranan sir. Catalina Lina kung angga Jagbil, Missus Jagbil.
Oh. Kaya naman nag-ingon ko dito sa kuwa sa ubos nga kuan daw nga naa daw mo diri. Ko nga sige, sige na tayo katabang.
Hmm. Ako anong payag ding harag.
Mm, ni anak ko dito nga sige atuon ako bisig na ako ikatabang.
Hinulaman ako sa ako ning igsuon.
Unsa man na imong hilungag, nay?
Indon. Ay, kape ko rin ini kape ako nga ano wala pa lagi sir eh.
Na nayudto na mo?
Sabi sud ani mo sir.
Mm. Ah, dira, nga na akong ihatag sa inyo ha.
Oh. Oh, salamat.
Gamay ng grocery, gamay na po'y bugas.
Oh, dala dala.
At least makatabang na sa inyo ha.
Ah, lagi wa sudan. Oh.
Pila na edad ay nimo, nay?
Sa sesenta y singko pensyonado naman ko sir. Pero wa pa lagi mong pensyon nadugay na.
Pila edad nimo, nay?
Sa sesenta y singko karon tuiga.
Ah, senior na.
Oh, senior na ko.
Mm.
Waktu kong bana to sawa na.
Asa man imong partner karon?
Ay, masakit hon tamalanan. Kada ko isap masakit hon gihapon.
Mm.
Hinabang, kinahanglan jud ko hinabang kay pwede paita gyud taon.
Ah. Lagi kay gingnan na ko nila dito nga kuan daw.
Hmm.
Ko sige bisig na
Wa pa ko pa doktor ana oh, dako ka ni diri.
ko sige lang bisig na ko ikatabang. Ako na ako ikatabang sa inyo kana ra gyud sang bugas kay small vlogger pa man ko na, di man ko para sa nang uban mga vlogger nga dagko na kay manghatag.
Oh, sige. Oh, sige lang ko sir.
Mm, kay gamay pa man tag sweldo.
Hmm.
Ya sa kana sa ubos gani gitagaan po na ako sa tatay di si mm.
Oh, sulti mo sir eh,
Ug wala ko tagay karon mag nagdali-dali daglong agi wa pa daw sila pamahaw niya ilang raha pod wa pa pod nahalin.
Hmm. Hmm. Kinabangay ako man nabayaw. Igsuon man diri to pag umangkon ako na diha at nang mga service diha.
Mm.
Pero sa lagi papagay daw to na mga eskwela.
Mm.
Kanin taon diha tinda ito gikan ko naninda tong on direkta. Nininda taw ko sa duha ka bulik saging.
Mm. Ay maayo.
Hmm, puting duoya ito na.
Pila ka buok anak din mo, nay?
Tulo ra.
Ah.
Naminyo ay kog isa. Lisod pod kana nangumpanya lagi to pero naa ang sagingan bitaw ang banner. Man hinabangan pud ginagmay.
Mm. Ya, ikaw na unsay may panginabuhi ani mo?
Ay, raha ka nang ako agi nang raha di mo nakita.
Ah, kana diha.
Oh, mga saging, tanom-tanom niya, mais, mga maisan di taon ko ron.
Mm.
Mahimo pa sa Mm.
Ito yung mga saging nilang tanim dito mga kababayan, no.
Mm.
Ayun, at least nabigyan natin si nanay ng kahit konting bigas, at least naka, makakatulong sa kanila ngayong araw na to. Ampo lang ta pero hindi sa Ginoo nay na magrasyahan ta, magrasyahan ta pero minti.
O lagi, sir, salamat taon sir. Oh. Kaliwat mo sa banas kong apo sa akong hmm.
Mm, igagaw na ko nagtagsa kay ang papa na ni Puloy ug akong mama igsuon man.
Hmm, lagi malas lagi kaila mo ko na di ka diha nang
Oh, manang manang ako nag-vlog ko diri jud ko kay diri man po ko gipanganak nga lugar.
ah di ay. Pilay bata nimo sir?
Oh, diya sa may dapit tulo.
Pilay bata nimo? Tulo asa imong pam- pamilya naa gyud sa Real?
Nas Panabo.
Panabo ka.
Mm.
Hmm, di ay.
Pero nagtrabaho ko sa Carmelite sa Tugbok.
Hmm. Ah, sige kahiyahay di ka kay sweldado man.
Mm, nak- at ah, ako mong gina-share sa atong mga si- kasilinganan na nangailangan og tabang.
Tama jud ka sir. Oh.
Mm, At least makatabang ta sa atong mga silingan.
Tama jud ka sir. Kung kag isugal, lasto. Ang uban lasto man sweldo.
Oh, at least ato ako ang kuan makat ma- makatabang ta sa atong kasilinginan.
<laughs> Mm. Sige katawa bitaw tinuod. Mm.
Mm.
Na, salamat kay sir.
Oh, sige, nay, paglungag na.
Ako na. Ano?
Unsay ngalan nimo kuya? Dali lang, kadali ra.
Eduardo ra.
Ah, sige. Ha, at least kuya, at makatabang na sa inyo akong gihatag, ha? Unya, diri ra sa ako, nay.
Mayo pa sa ta sir.
Sige lang, sige lang. Balik ra ko puhon.
Kasi pangalan ni mo sir?
Paul dai ko, Paul. Oo, sa akong YouTube, Boss Pong T V.
Paul Amias. Mm, di ay kung kuan oh.
Mm. Oh, sige nay, salamat kaayo. Ampo lang ta perminti sa Ginoo nanay ha.
Salamat.
Nakaluy-an ra ta. Kaluyan ta.
Iampo ta ka intam giluyon ka nakadumdum kas mga pobre.
Oh, iampo ko perminti sa Ginoo na daghan pa tang matabangan og daghan pa tang mahatag na grocery na daghan pong grasya mosulod sa kuha nga i-share mo po nako sa inyo ha.
Oh. Oh. Mm, taas tag. Oh, taas tag grado.
Ha.
Sige sir.
Sige nay, ampo lang ta perminti sa Ginoo. Sige, bye-bye.
Paul kano Paul? Oh.
Oo, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Oh.
Kuya, diri sa ako, salamat kaayo ha. Bye-bye, bye-bye. Puhon, balik ra ko diri puhon ha. Kaluyan ta, ampo lang ta perminti sa Ginoo.
Sa Pasko sir.
Oo, puhon, puhon.
Kuan pinaskuhan.
Oo, puhon, puhon, puhon.
Sildado man ka dako makagbono.
<laughs> Sige, puhon, puhon. Bye-bye, salamat. Oo, salamat pod.
Manyo.
Ayun mga kababayan, nakapamigay na naman tayo ng konting grocery, konting bigas, at least nakakatulong tayo sa mga kababayan natin. Ah, God bless us all. Thank you mga kababayan. Ah, may nanay ako nakikita dito na bibigyan natin ng konting tulong. Nay, unsay pangalan nimo, Nay?
Elisa.
Na asa pila ka buok anak nimo, Nay?
Upat.
Eh, asa man yung mga anak karon mga minyo na?
Oh, to uh, ang tulo sa Manila, isa ra dire.
Ah, asa kinsay magulang ninyong duha?
Dire.
Ah.
Pang-unom ko. Kaya wandasin mi na pa ko'y manghod nga unom.
Okay lang nay, tagaan tagag one hundred nay, pang pangpalit og merienda ba? Nara na yo.
Salamat.
Oh, you're welcome. Hmm. Ah, si nanay pod kani mama ni sa akong ano barkada. Tagaan mo na og one hundred pang merienda.
Salamat.
<laughs>
<laughs> Ngari lang ta diri lingkod.
Oo. Kailan pa kaskuha nang?
Manay anak man
Kinsa man ko?
Si anak ni Oscar.
<laughs> Ah, gamay ra nang
Si Buboy. Uy, kita'y panganaw, og Buboy.
pupong.
Ay, pupong di ay.
Mm.
Ano anak.
Gamay ra ng kwartahan ng at least makatabang sa inyo pang palit og merienda or bugas ba isa kilo.
Ay na lang.
Kay ako pa man gud akong sweldo sa YouTube, at least baka si gamay ra na at least makatabang sa inyo. Makatabang karong adlaw lang gud.
Nanghatag ko daw kag bugas pong.
Salamat.
Lagi nang hatag bugas niya wala.
Lagi wa lagi minimo giapil in taon nga mga kuan mi.
Wala naman ko'y bugas na. Wa pa man ko'y sweldo. Pohon na lang, pohon.
Inday inday
May na lang ay naitag lima kilo.
Asa ko nakabalita?
Tagduha kay kilo man akong ginahatag kay wa man ta di pa man ta dako nga vlogger.
Ay.
Sus, kalayo. Six may sa practice nga ako si protektado naman ko sila basketballan dire.
Oh, sige nang, ampo lang ta pero hindi sa Ginoo na ha, nga makaluy-an ta.
Naman may basketballan dire.
Nang, ampo lang ta pero hindi sa Ginoo nga kaluy-an.
Namay basketballan dire.
Oo.
Sige na ko practice.
Sige, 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 bye-bye.
Ha?
God bless. Yung mga kababayan na kapitbahay natin dito na nag ah, nangongolekta ng basura dito sa San, sa, sa San Vicente. Papamemerindahin natin to mga kababayan. Kundi dahil dito sa kanila, mangangamoy tayo dito sa barangay natin. Tara! Ito yung mga masisipag natin taga-kolekta dito ng basura mga kababayan. Yung, uh, ito yung kapitbahay namin dito nangongolekta ng basura.
Samal po yun, Samal. Ay sa Mangalkal. Mangalkal.
Boss amo.
Papamerindahin natin. With ano, kumpare na ako.
Salamat.
Hindi mo lagi nakuki mo, Jo. Hindi ba nakuok lagi? <laughs>
Na, para kasong biyahe ba?
Shout out sa mga kolektor ng basura natin dito sa San Vicente.
Wala na ganyan ko balik.
Doon nga pag isa kasalo ka rin.
Tagay bugas ng mga
Wa ko'y bugas. Wa na, hurot na.
ah, wala na dahil. Mag Magripak pa.
Sa YouTube.
So, papasalamat tayo dito sa mga kaibigan natin na kolektor ng basura. Kundi dahil dito, ingat pero ito pre ha, ampo lang tayo pero sa Ginoo. Ha? Ampo lang tayo pero sa Ginoo.
Sige ra man may ampuan ay wa man jud.
Kaya salamat bitaw kayo. Thank you kayo, thank you.
Salamat, salamat, salamat.
<laughs> Oh.
Salamat kayo.
Ingat, ingat, ingat. God bless, God bless. Daghan po salamat sa inyo ha.